Welcome na naman po sa Manalo Little Farm mga kabayan. Dito na naman tayo sa Korea. Dito muna tayo magbablog kasi wala pa tayong ano eh, update sa farm. Kaya ito. Ito yung project ko ngayon. Nagtatanim tayo nito, kangkong. Mahal ang kangkong sa supermarket mga kabayan. two thousand five hundred. Kaya mga kabayan, yan tayo magtatanim. Tabasan natin yan. two hundred pieces lang naman na buto yan eh. Kuhanin ko muna yung as usual pangbungkal. Ayun yung ginagamit niyang pangtabas mga kabayan. Di baterya. Hmm, di ba? Oh, tama na boy. Hmm, saan yung pambungkal nyo dyan? Ito, pambungkal. Itong kalaykay. Saan yung isa? Yung ginamit itong pantabas. Tabas din tayo. Tara na, set up na natin yung camera. Wala mga kabayan yung ano. Oh, saan kaya nilagay ni Koreano? Ito na. Set up ko lang tong video. Yan mga kabayan, dyan lang sa tabi ng patatas natin ilalagay. Patatas. Easy lang mga kabayan, no? Tabas-tabasin muna natin mga kabayan. Tabasin muna natin itong nasa unahan mga kabayan, para maganda-ganda ng konti yung ating dadaanan. Saka natin tabasin yung ating pagtataniman. Linisin na natin. I-hyperlapse na natin mga kabayan para hindi kayo masyadong mainip. Para mabilis yung video natin. Ayan, bilis natin natapos oh. Yun mga kabayan, natabas ko na. At ito na, nakuha ko na yung pangbungkal. Nandyan lang pala eh. Sa ibabaw ng papel. Lipat na tayo. Yan kabayan ng magandang pambungkal dito sa Korea. Napakadaling gamitin. Gawa nga ng malambot yung lupa nila. Tsaka madaling tanggalin yung mga bato. Tapos yung mga natirang damo, madali na rin tanggalin, kaykayin. Iyan na rin pambungkal na tinidor ang ginagamit natin pangkalaykay. Para Hindi na tayo magpapalit-palit ng gamit. Magkakahalo na mga kabayan yung lupa, buhangin, tsaka bato. Kaya kung maririnig nyo, pag ginagamit ko na yung panghukay natin, tumatama sa bato, lumalagitik. Madali lang ang pagbubungkal mga kabayan. Hindi mo na kailangan ng ano, matinding lakas. Siyempre, first time natin, medyo sumakit yung likod natin dyan. Pero okay lang. Maganda naman ang magiging resulta niyan eh. Lapit natin mga kabayan ng ano, camera para makita nyo. Hmm? Ayan o. Ganyan kadali yung magbungkal dito mga kabayan. Buhaghag ang lupa. Nakita nyo mga kabayan, ayan o. Paghuhukay ko oh. Madaling sumasama yung mga bato tsaka mga ugat ng damo. Tapos yung harap na yan, diyan ko itinanim yung patatas mga kabayan kung natatandaan nyo. Kaya hindi natin pwedeng isagad dun sa dulo ang pagbubungkal. Tapos yan mga kabayan, oh, may natanggal pa tayong ano, yero. Ayan mga kabayan, bilisan na natin ang ano, paghuhukay. Tanggalin na rin yung malalaking bato. Maliit na kama lang naman ang gagawin natin para sa ano eh, two hundred pieces na buto ng kangkong. Kita nyo yan mga kabayan, buhaghag na buhaghag yung lupa nila oh. Kaya madali lang bungkalin. Ayan, kakalay-kayin na natin, papantay na. Tapos yung mga extra bato, tinanggal na natin. Woo! Okay mga kabayan, pinagpawisan ako dun ha. Tagaktak ang pawis ko mga kabayan ha. Ayan, bali ito din. Ayan ang ating nagawa. Ayan. Ngayon naman mga kabayan, ipoporma na natin yung ano, linya ng ating kama para dire-diretso yung pagtatanim ng mga buto. Kailangan talaga mga kabayan madiskarte ka. O, ayan o. Ginawa nating panglinya yung ano, kalaykay. Tapos hindi ko napansin, napag-aapakan ko na naman pala yung ano, ating patatas. Medyo nahirapan tayo magtuos ng ano, butas ng kama. Medyo mahina tayo sa mat eh. Ito na mga kabayan, oh. Ang ating kangkong. Kita nyo ba? Ayan oh.
Wow.
Kangkong. Bubutasan na natin to. Hindi natin nakita. Okay, bilisan na ulit natin. Baka mainip kayo eh. Yan mga kabayan, oh. Gagamitin ko sana yung kalawit na pambutas. Hindi pala magandang gamitin. Mas mapapatagal pa ako. Kaya yan, kinamay ko na lang. Mabilisan pa. Bali yung lagay natin dyan sa mga butas, tigli limang piraso.
Timing yung pagkakatanim natin dyan mga kabayan. Kasi tatlong araw na uulan dito eh. Sana lang mga kabayan sa Biyernes magkaroon na ng sibol yan. Kung totoo nga yung pagkakapanood natin dun sa ibang YouTuber na nagtatanim ng kangkong, lamang sa malamang mga twenty days eh, may aanihin na tayo. Meron na tayong pang-adobong kangkong. Kasama na dyan yung ating pangsigang para hindi na tayo bibili sa supermarket na kamahal-mahal. Walong piraso, two thousand five hundred mga kabayan. Kaya ayan, napagplanuhan na natin na ano, magtanim na lang tayo. Para pagdating ng twenty days, baka sakali may ma-harvest tayo. Okay mga kabayan, konti na lang. Patapos na tayo. Kinulang pa tayo ng butas mga kabayan. Mahina kasi tayo sa mata pagtutuos eh. Bali may natira pang paila-ilang buto, kaya ayan. Isiningit na lang natin sa iba. E, takloban lang natin ng konti-konti. Manipis na taklob lang para mabilis-bilis uh, sumibol yung ating mga kangkong. Para mabilis din ang ating resulta. Ayos!
Okay, dali na.
Yan! Okay, so alright mga kabayan. Success ang ating plano. Ayan na mga kabayan. Ah. Maganda-ganda rin yung pagkakagawa ko ha. Talagang pinuri ko yung pagkakagawa ko. Ayan oh. Diba? Pwede na sa akin yan, man. Pwede pwede. Tapos yun, yan, yung halerang yan, yan. Diyan nakalagay yung patatas natin. Tingnan natin kung may ano. Pakita ko yung bunga. Ito yung isa oh, ito oh. Ito mga kabayan oh. Naapakan ko na naman, men. Saan yung ano? Ayun na ito, yun na laman oh. Ayun na laman oh. Ayan. Tanggalin natin ng konti. Ito pa oh. Ito pa oh. Ano to? Ay, hindi siguro ito. Yan, mga damo-damo. Mm-hmm. <clears throat> Ito oh, namatay. Nadisgrasya ko siguro yan. Ito pa oh, naapakan ko na naman. Ano ba naman buhay yan mga kabayan? Bunutin ko na ito. Wala, damo lang naman siguro ito eh. Uh, ayan na. Whew. Ayos mga kabayan. Ayos ang pagkakadali. Hmm. Sana nagustuhan yung video ngayong ito. Update ko na lang kayo kung may tumubo. Ayan oh. Ayan yung taniman ni Koreano. Namumula, namumula yung kanyang mga sili. Tapos alam ko inaabang niya pang kimchi yan eh. Pang repolyo. Ayan oh. Gagawa ng kimchi. Diyan kamang yan. Tsaka yun. Paano mga kabayan? Hanggang dito na lang po muna ang video natin. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Bye!
Ayun na mga kabayan, sabi ko na sa inyo eh. Uulan mamaya, ayan na oh. Hindi pa nakakalipas ang isang oras, umulan na siya. Tatlong araw yan, sunod-sunod. Hindi naman ano, kumbaga eh, ngayon ulan, mamayang gabi, hindi. Ayan oh. Tamang-tama yung pagkakatanim natin mga kabayan. Oh. Diba? Huwag niyo kalimutang mag-subscribe mga kabayan sa mga makakapanood. Bye!